Napangiti na lamang si Mabel nang makita ang galit ni Celia. Bakit mo ito itinatanong? Gusto mo pa bang bilhin ang singsing? May pera ka ba? May pera ba ang asawa mo na pinalayas ng pamilya Hudson? Isang maangas na kilos ang nagpagulat kay Mabel na nagpaatras sa mga bagay na kanyang sasabihin. Muling itinutok ni Celia ang kanyang galit kay Damian. Tatanungin kita ulit. Saan mo pinagbili ang singsing? Gaano kalaking pera ang nakuha mo sa bumili? Natigilan si Damian bago sumagot. Ibinenta ko ang singsing sa isang antigong tindahan. Paumanhin. Pero hindi ko masasabi sa'yo kung magkano ko naibenta. Sa anumang kaso, wala kang pera para bilhin muli ang singsing. Bakit ba napakalupit mo, Damian Canor? Nakalimutan mo na bang asawa mo si Jennifer? Ang mga salita ni Celia ay tumama kay Damian at hindi nagtangkang makipagtalo laban dito. Nang sandaling iyon, biglang hinila ni Mabel si Damian at sinabi, Itigil niyo na yan. Palabas ako ngayon kasama ang anak natin. Ayokong madamay sa kalokohan ng babaeng yan. Pagkatapos ay naglakad siya papunta sa pinto kasama si Celidita nang hindi na hinintay ang sagot ni Damian. Ang isang mabuting anak ay hindi nakakasagabal. Pabulong na sabi ni Mabel nang dumaan siya sa harapan ni Celia. Naniniwala siyang mananatiling kalmado si Celia. Kaya nagulat siya nang hawakan siya ni Celia sa pulso. Ikaw ba ang gumawa ng plano na ibenta ang singsing? Sa sobrang takot ni Mabel, nanginig ang kanyang mga paa sa pagkakatayo. Nang makita ni Celidita ang galit na mukha ni Celia, nabahala siya na baka saktan ni Celia ang kanyang ina. Dahil dito, mabilis niyang pinaghiwalay ang dalawa. Celia, tigilan mo na yung pag-arte mo. Isa tayong pamilya. Pag-usapan natin ito ng maayos. Nagtaas ng kilay si Celia. Isang pamilya? Bakit hindi mo sinabing pamilya tayo noong pinilit mo akong umalis sa bahay ng pamilya Canor? Hindi nakapagsalita si Celidita. Hindi pa rin lubos maisip ni Mabel ang sitwasyon. Kailangan mong i-kick out ang babaeng 'yan. Palagi niya akong kinakalaban. Nagsimulang tumawa si Celia. Natatandaan mo pa ba ang ginawa mo sa akin? Pinagkaitan mo ako ng pagkain. Pinagbawalan mo ako at pinarusahan ng basta-basta. At pinagbawalan mo pa akong pumasok sa paaralan. Gusto mo pa nga akong ibenta sa matandang mayaman. Paano mo nasabing lagi kitang kinakalaban? Galit na galit na sumigaw si Mabel. Wala kang kwenta. Nakakahiya ka. Kailan ko ginawa ang mga yon? Sa harap ng tatay mo, naglakas loob kang i-frame ako. Sa tingin mo ba paniniwalaan niya ang kalokohan mo?
Nanakit ang ulo ni Damian at hinimas ang kanyang ulo. Tumigil ka na sa pakikipagtalo. Lumapit si Mabel at hinawakan ang braso ni Damian. Si Celia ang nagsimula nito. Bakit hindi siya ang pagsabihan mo? Ipinahayag ni Celia ang kanyang intensyon. Hindi ako pumunta dito para makipag-away. Ibalik mo na lang sa akin ang singsing, please. Mabilis siyang lumapit kay Damian at binigyan ito ng malamig na tingin. Isa lang ang gusto ko. Hindi ko tatantanan ang isyu na to hanggat hindi ka bumabalik sa antique shop at kunin ang singsing. Bahagyang ngumisi si Celia at nagpatuloy. May pera kang pambili ng mamahaling bag para kay Mabel at Celidita. Ngunit wala kang perang pantubos ng singsing ng aking ina. Sa tingin mo ba gumagawa ka ng patas na punto? Bagamat nahihiya at nakokonsensya si Damian, nakaramdam din siya ng hinanakit sa inasal ni Celia. Sa malamig na mukha, itinaas ni Damian ang kanyang boses. Pera ko yun. Kaya maaari ko itong gastusin kahit anong gusto ko. Wala kang karapatang magsabi ng kahit ano tungkol dyan. Hindi makapaniwala si Celia. Hindi niya inaasahan na magiging isang walang hiyang tao ang kanyang ama. Nakaramdam siya ng labis na pagkasuklam. Natatandaan mo pa ba na ang nanay ko ang nagsumikap para buuin ang Kanor Group? Ang nanay ko, si Jennifer, hindi si Mabel. Parang trigger kay Damian ang pangalang Jennifer. Huwag mong banggitin ang pangalan ng iyong ina sa harapan ko. Sa tingin mo ba mabuting ina ang nanay mo? Siya ay walang iba, kundi kalapating mababa ang lipad. Sapat na sa akin ang panloloko niya. Kaya huwag mo na siyang ipaalala sa akin. Huwag mong sirain ang reputasyon ng aking ina. May ebidensya ka ba? Wala kang idea kung anong uri ng tao ang iyong ina. Habang pinagmamasdan ni Damian ang magandang mukha ni Celia, na halos eksaktong kopya ni Jennifer, sumagi sa kanyang isipan ang mga alaala. Minahal at kinasuklaman niya ito, tulad ng nararamdaman niya kay Celia. Kung si Celia lang sana ay biological daughter niya, hindi niya kamumuhian si Jennifer. Hindi niya maaalala ang unbearable past sa tuwing nakikita niya ang mukha nito. Sa kanyang opinyon, si Celia ay parang ebidensya ng isang nakakahiyang nakaraan. Hindi mo maiintindihan kahit sabihin ko pa sa'yo ang totoo. Napabuntong hininga si Damian at wala na siyang sinabi pa. Kung tutuusin, patay na si Jennifer. Maaari niyang hayaan ang mga sikretong iyon na ilibing kasama nito at hindi na mabubunyag muli.
Gayunpaman, sa kakaibang kilos at salita ni Damian, natigilan si Celia. Naniniwala siya na hinding-hindi magloloko ang kanyang ina sa kanyang ama. Pero bakit ganoon ang sinabi ni Damian? Hiniling niya dito na ilabas ang ebidensya. Pero hindi malinaw ang sagot nito, na parang ayaw nitong banggitin ang bagay na yun. At ang reaksyon nito ay nagparamdam sa kanya na tila may mali. Anong ginagawa niyo? Bakit hindi kayo kumilos? Bilisan niyo, palabasin niyo siya. Sigaw ni Mabel sa mga kasambahay. Inihinto ng mga katulong ang ginagawa at susunod sana sa inutos ni Mabel. Ngunit dahil walang sinabi si Damian, hindi rin sila naglakas loob na kumilos ng padalos-dalos. Nang makita ang agresibong mukha ni Mabel, sinabi ni Celia na, "To tell you the truth, ang kasunduan na pinunit ni Mabel ay isang kopya lamang. Ang orihinal ay nasa akin pa rin at iniingatan ko ng maayos. Kung hindi mo pa rin ibabalik ang singsing ko, kakasuhan kita." Nakakakilabot ang mukha ni Mabel sa galit. Ikaw na babae ka. Ang lakas ng loob mong magplano laban sa amin. Well, ang lahat ay natutunan ko dahil sa'yo. Hindi ako matututong mag-ingat kung hindi mo ako sinet up noon. Ilabas mo siya dito. Galit na galit na utos ni Mabel sa katulong. Ang mga katulong ay nanginginig sa takot at nagmamadaling lumapit kay Celia. Sa hindi inaasahan, biglang sumigaw si Damian. Tumigil ka. Pasigaw na sabi niya kay Mabel, bago dahan-dahan tumingin kay Celia. Cel, sumama ka sa akin. Mag-usap tayo. It's a waste of time. Sabihin mo na lang ang gusto mong sabihin dito. Nawala ang lahat ng kredibilidad ni Damian sa mga mata ni Celia. Dahil na-set up na siya nito noon, ayaw na niyang maulit ang parehong pagkakamali. Alam niyang ilalagay siya nito sa paraan ng kapahamakan. Nanlaki ang mga mata ni Damian sa gulat. Ngunit mabilis ding bumalik sa kanyang natural na estado. Idedemanda mo ba talaga ako? Nagsalita si Celia sa malamig na boses. Yan ang isang bagay na gusto kong iwasang gawin. Ngunit nakikita ko na wala akong ibang pagpipilian kundi gawin yon. Nang makita ni Damian ang pagkabalisa ni Mabel, binigyan niya ito ng isang mabilis na tingin. Hudyat na itigil nito ang pang-aasar kay Celia. Cel, pamilya tayo. Hindi mo kailangang pahirapan ang ating mga buhay. Sa kabila ng katotohanan na hindi tayo magkasama nitong mga taon, pinalaki kita ng higit sa isang dekada. Hindi ba't ito ay isang bagay na dapat mong ipagpasalamat?
Sagad na si Celia sa pag-arte ni Mabel. Gusto ko lang kunin ang singsing ng nanay ko. At meron pa akong isang bagay na ipakikiusap sa'yo. Malinaw na narinig ni Damian ang pangalawang sinabi ni Celia, kaya agad siyang nagtanong. Anong problema? Sinagot ni Celia ang tanong sa mababang tono. May sakit si Flavia at kailangan niya ng kidney transplant. Ang gastos sa pagpapagamot ay medyo malaki. Wala akong pera sa ngayon. Gusto kong humiram sa'yo. Saglit na huminto si Celia bago muling nagpatuloy. Maaari mo akong bigyan ng resibo para sa isang pautang. Huwag kang mag-alala. Babayaran ko ito na may interes. Mabilis na sumingit si Mabel. What? Ikaw at ang iyong asawa ay naghihikahos. Hindi kayo kikita ng ganoon kalaki. Kahit habang buhay kayong magtrabaho. Kaya paano mo kami babayaran? Manahimik ka. Nakikipag-usap ako sa aking ama. Bakit napaka-confident mo sa paghingi ng tulong? Umalis ako sa pamamahay ng Kanor bago ang aking ikalabing walong kaarawan. Hindi mo binayaran ang mga nagastos ko sa pamumuhay sa mga taong iyon. Kaya maaari akong maghain ng apela. Bilang karagdagan, maaari kong ihayag sa media na inabandona ng C E O ng Kanor Group ang kanyang anak na babae. At ang asawa niya ngayon ay ang dati niyang mistress. At ang pangalawa niyang anak ay illegitimate. Kumunot ang noo ni Celia bago muling nagsalita. Naniniwala ka bang makakaapekto ang balita sa presyo ng stock market ng Kanor Group? Sa sobrang galit ni Mabel ay namutla siya. Nagngalit ang kanyang mga ngipin at sinabi, Nag-mature ka na nga. Ngayon may lakas loob ka ng bantaan kami. Ngumisi si Celia. Hintayin natin. Meron akong oras at lakas para idemanda ka. Ang impormasyon na ito ay nagbigay ng sakit ng ulo kay Damian. Nang makita niya ang bahagyang ngisi sa mukha ni Celia, nakaramdam siya ng takot at pagkabalisa. Wala kang utang na loob. Wala kang pagmamahal sa pamilya. Nakadama ng kabalintunaan si Celia sa tuwing binabanggit nito ang debosyon sa pamilya na palagi niyang ginagawa. Sino sa mundong ito ang walang pagmamahal sa pamilya? Walang maisagot si Damian, ngunit ayaw na ni Mabel na makipag-usap pa dito. Kaya dinampot niya ang walis sa gilid at sinaktan si Celia. Umalis ka dito. Wala kang utang na loob. Kapag idinemanda mo kami, siguradong matatalo ka.
Maraming beses niyang hinampas si Celia ng walis at tumawag ng security guard para itapon si Celia sa labas. Kahit bihasa si Celia sa pakikipaglaban, hindi niya kayang labanan ang professional na security guard. Kaya hindi nagtagal ay malakas siyang itinulak sa labas. Pinigilan ni Celia ang lungkot habang itinataas ang kanyang kamay para punasan ang luha sa kanyang mga mata habang dahan-dahang naglalakad palayo sa bahay ni Damian. Nang bumagsak ang kanyang luha, nabasag din ang ilusyon niya kay Damian. May halo-halong damdamin sa kanyang isip habang patuloy na naglalakad sa kalsada. Naging mabait sa kanya si Damian noong bata pa siya. Madalas nitong ibinibigay ang kanyang mga gusto at palagi siya nitong ipinagtatanggol. Ano kaya ang nangyari? Bakit ito naging ganon? Hindi niya iyon maintindihan at hindi rin niya matanggap na ang kasalukuyang Damian ay ang parehong ama na mabait sa kanya noon. Biglang naramdaman ni Celia ang pagbagsak ng ulan sa kanyang ulo, ngunit wala ni isang bubong doon na masisilungan. Hindi nagtagal, bumagsak ang mabibigat na patak ng ulan na may kasamang malakas na kulog. Nang sandaling iyon, itinaas niya ang kanyang ulo at tumingala sa langit na may mapait na ngiti. Walang awang bumuhos ang ulan sa kanyang mukha. Panandaliang lumabo ang kanyang paningin. Ipinikit niya ang luhaan niyang mga mata na may halong tubig ng ulan. Ibinaba niya ang kanyang ulo at hinayaan ang sarili na lamunin ng damdamin. Hinihiling na sana ay hugasan ng ulan ang lungkot na nararamdaman niya. Nang sandaling iyon, bigla niyang naramdaman na huminto ang pagbuhos ng ulan sa kanyang katawan at isang payong ang bumungad sa kanya na humarang sa malakas na buhos ng ulan. Nagulat si Celia at nakita niya ang isang pamilyar na maskara na nakatingin sa kanya.